Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong tattoo na naman tayo guys, no? So napakaganda ng ating tattoo ngayon kasi cover up, no? So shout out sa ating client na nagmula pa ng somewhere down the road. So yon si Ma'am Ninya yung pangalan ni Idol. So syempre shout out din sa kanyang partner na nakaabang dyan kasi medyo maselan yung ating gagawing tattoo mga idol, no? So cover up tattoo. So syempre respect na rin sa old artist nito sa gumawa. So shout out sa iyo, idol. Syempre request to ng ating client na si Ma'am Nina. So ang gustong mangyari ni Ma'am is ano, matakpan yung snake. So yon, kaya nag-freehand lang tayo dyan mga idol, no? At syempre yung ginamit nating needles dyan mga idol is dalawang klase lang. Yung lining natin is 3RL. Tapos yung shading naman natin dyan mga idol is ano, 13 cm. So dyan talagang nagdahan-dahan lang tayo dyan kasi baka maka ano tayo <laughs> dyan, no? Kasi nga medyo mahirap sa part na ating tinatatuan ngayon, no? So grabe. So dahan-dahan lang. Diyan, yan yung sinasabi ko, no? Yung 13 cm. So yan. At syempre napakasakit yan mga idol. So yun nga, sa nagbabalak magpatato dyan, dapat i-sure nyo mga idol, no? Kasi alam nyo, sa kami mga artist, napakahirap talaga. Isa sa pinakamahirap na gawin namin yung cover up tattoo. So napakahirap. At hindi lang mahirap, at sobrang mahal pa mga idol. So dapat pag-isipan nyo talaga yung mga ano, yung mga design na ipapatato nyo mga idol kasi napakamahal mag-cover up at napakasakit din. Oh, lalo na ito kang idol, oh, kasi nasa dibdib, no, sa gitna, napakasakit dyan mga idol. Pero talagang tinis niya kasi nga sobrang mahal ng bayad dyan mga idol. Almost $25,000.
Gago!
So dyan mga idol. So malapit na tayo matapos dyan, no. So hindi naman to masyadong matagal. So siguro natapos ko lang to ng mga ano mga idol. Natapos ko lang to ng 2 oras. So dyan, nag-highlights na tayo dyan. Dyan, no. Grabe, napakalupit ni Ma'am Nina. Ma'am Nina or Ma'am Nina. So yun. At syempre, yung nag-refer sa kanya do is yung kanyang boyfriend kasi followers natin sa TikTok yan. So yun, ito na yung ating final result. So yun nga sabi ko, 2 oras, ginawa natin ng 2 oras. So Yan yung ating ginawang freehand cover up tattoo. So shout out ni Ma'am Idol at saka sa kanyang boyfriend na yung ating followers. So yan mga idol, maraming salamat and God bless. Ang ganda ng flowers, so parang may snake din. <laughs> So yon, and God bless and advance Merry Christmas and Happy New Year and Sinulog Festival. Ahu ahu.